So makikita nyo guys, nagpa-change oil ako, pero nandito pa rin yung indicator na oil change. So tuturo ko sa inyo guys kung paano ba tanggalin tong indicator na to. Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog guys, re-reset lang natin yung uh, ating uh, mileage dito sa ating A D V one sixty. Kasi may lumalabas na oil change. So tatanggalin lang natin yung uh, indicator na yun guys. Tuturo ko rin sa inyo guys kung paano tanggalin yung indicator na oil change sa A D V one sixty. Then after that, uh, linisan na rin natin tong ating motor kasi napakadumi na nito. <laughs> Alright, let's go guys! Okay guys, so ito yon. Pakita ko muna sa inyo. Open lang muna natin. So makikita nyo guys, nagpa-change oil ako, pero nandito pa rin yung indicator na oil change. So tuturo ko sa inyo guys kung paano ba tanggalin tong indicator na to. Alright, let's go! So yan, papatayin lang muna ulit natin guys. Kita ba? Yan. Papatayin muna ulit natin. Then, sabay nyong ilo-long press tong left and right. Ito. Tsaka nyo i-on. Yan. So, lumabas dito yung three thousand two hundred eighty-nine kilometers. Nagbi-blink siya. Ayan guys. Wala na. Pinrest lang natin tong right side. Nawala na yung oil change niya. So, nakaset na ulit siya sa six thousand odo. Once na ma-reach natin yung six thousand, for example, uh, itong twelve thousand, nagdagdagan ng six thousand. So, babalik yung oil change na indicator dito. Ganun lang guys. Off nyo lang muna. Then, long press nyo itong left and right na switch. Tsaka nyo buhayin. Ayan, makikita nyo nagbi-blink yan. Ayun, nakaset na siya sa six thousand. Nakita nyo kanina, naka-negative three thousand plus na siya. Kaya lumalabas na yung oil change. So, ibig sabihin, nakalagpas na ako ng six thousand nung nakaraan. So, yun lang. Ayan yung odo natin, twelve thousand six hundred forty-six. And ang trip A natin, one ten, and trip B, same lang. Okay guys. And syempre, bago ang lahat, linisan na rin natin to. Kasi lagi namang nag-uulan. Deserve naman itong malinisan. Tingnan nyo guys yung dumi.
Nag-uulan lagi. Ayan. Diba? Halatang uh, hindi nalilinisan ng uh, ilang weeks ah. So ayan, lilinisan lang natin guys. Para magmukhang gwapo naman ulit. Siyempre, lilinisan na rin natin itong ating uh, sasakyan. Isa ring madumi. Let's go guys! Okay guys, so simulan na natin yung paglilinis dito sa ating motor na napakadugyot. Yo, what's up, what's up? Dumi ng motor natin guys, oh. Naglagan yung mga buhangin. <laughs> Umiyak si Hailey ah. Yung aking pamangkin. Di natin to lilinisan ng todo. Kasi nag-uulan-ulan pa rin. Tamang tanggal lang ng mga putik-putik. Tsaka mga buhangin. Yung mga singit-singit, kailangan nating tanggalan ng mga buhangin yan. Tsaka dun sa mga bakal. Para hindi kalawangin. Yan yung isang reason kung bakit kinakalawang yung ating mga motor guys. Lalo na yung mga ulan. Tubig ulan kasi acid yan eh. Kahit sa sasakyan, ganyan din yan. Yung gulong natin, no? Papudpud na. Papalitin na rin to. Soon. Siguro abot pa to ng next year. Abot pa to ng five kilometers guys. Tiwala lang. Pero pagka ramdam nyo na <laughs> lumalabas na yung mga sinulid, palitan nyo na guys. Huwag na kayo magtipid. Nawala yung bula. Pangit yung ating pamunas. Yung basahan.
Yun. Hindi natin siya nilinisan ng todo kasi nga nag-uulan pa rin guys. Babalik at babalik lang din yung mga duming yan. Binawasan lang natin. Kasi pagka puti guys, yung mga unit natin, dumihin yan. Kaya dapat lagi nating uh, nilinisan. Kumbaga bawas-bawas lang ng dumi, ganun. Tapos pearl white pa tong motor natin. Alright, tapos na tayo. Pakita ko sa inyo guys yung mga dumi na nalaglag. Ayun o. Yung may itim.
Ayan guys, oh. Dami, no? <laughs> Kulay itim, oh. Ayun guys, tapos na tayo maglinis itong ating A D V. At kung nagustuhan nyo yung vlog natin at may natutunan kayo sa ating mga pinaggagawa, eh, please kindly leave a like and please subscribe my YouTube channel guys. Ganun din yung aking Facebook page, uh, Superleik Motovlog. Alright, at dito ko na tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching guys. Always ride safe and put God first. See ya on my next vlog. Peace out.